Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa washing. Gawin po natin yung washing na hindi naglalabas ng tubig o drain problem. Puntahan na po natin. Ito po yung washing na ayaw uh, maglabas ng tubig. Ito po. Ito po yung tubig pa. Yung iba po dyan ay tinabo na lang po. Tinabuan na lang po yan para mabawasan lang po ang tubig. Eh, share ko lang po sa inyo kung paano po yan uh, mag-drain. Doon po tayo sa likod. Eh, papakita ko lang po pala muna itong kanyang drain. Yung pinaka-switch po ng drain, ito po. Nakaturo po yung kanyang knobs sa strong. Ilalagay po natin, ito po yung os niya, no. Ayan, no. Ayan po yung os. Ah, balik po tayo dito sa knobs. Ito po, nakaturo po yung kanyang knobs sa strong. Ayan po. Dalhin po natin sa normal. Ayan, wala pa rin pong tulo yan. Wala pa rin po. Lagay na po natin sa drain. Ayan, nakadrain na po yan. Ayan, wala pa rin pong tulo. Ah, ito troubleshoot po natin. Doon po tayo sa likod kung paano po yan ayusin. Tara po. Yan po, nasa likod na po tayo. Tingnan po natin yung labasan, labasan, labasan po niya ng tubig dito sa likod. Ito po tayo. Ayan po. Ah, kaya po pala ayaw maglabas ng tubig yung kanyang knobs dahil wala po yung kanyang pinaka-lubid o yung umaatak po dyan para lumabas yung tubig. Wala, di po pala nakakonect dun sa knob switch. Ah, i tingnan po natin ito, i-check po natin kung yung lubid lang po ba o yung pinaka umahatak lang dyan ang sira. Mukhang nakaano po siya, nakasealed. Sinid po yata para hindi po siguro tumulo dyan yung tubig.
Buksan po natin po para malaman po natin kung bakit po yan sinild at tinanggal po yung pinaka humahatak dyan para lumabas yung tubig. Troubleshoot po natin. Ah, yan po ang kanyang drain. Dito po ah, dumadaan ang tubig. Diyan po pumupunta yung tubig galing po dun sa pinaka-wash po niya. Ang nangyari po, baka po dito po ay uh, nabarahan o kaya po uh, ay hindi po pala siya nabarahan na pinix po, pinix po ito ng may-ari. Kaya ang nangyari po, uh, ginagamitan na po siya ng uh, tabo. Kaya hindi na po siya nagde-drain dahil inalis na po yung nakalagay po ritong tali na panghatak dun sa sa goma na may spring. Ang, ang sa loob po kasi nito may nakalagay po dyan na goma na may kasamang spring. Titingnan po natin kung nandyan pa po ba yun. Buksan ko na po. Oops. Wala na po yung kanyang goma. Yung may goma po kasi dito yan. Tsaka spring. Wala na po. Diyan po. Ko, bakit ayaw pa rin pong lumabas yung tubig? Gayong pong wala naman po yung goma rito. Yung goma na pumipigil sa tubig para lumabas ang tubig. Wala naman po. Ibig sabihin po niyan, baybayin, baybayin po natin ito. Ayan, dito po ang, ito po. Ibig sabihin po nito, may nakabara po niyan dito sa hose na to. Ititingnan po natin po yung hose na to, bubuksan natin, tingnan po natin kung sinadya pang barahan o na, nabara lang po. Buksan ko na po. Buksan na po natin yung hose. Kuha lang po akong pagtanggal. Ito po, nakakuha na po akong pangtanggal. Tanggalin ko na po. Yun. Natanggal ko na po. Ay, ayun po oh. Yun oh. Kita po ba yung itim na yan?
Yun oh. Napansin niyo po ba yun? Tum- tumalsik na yun. Yun, maitim pa po oh. Meron pa. Ito po yung galing sa loob oh. Burak. Putik. Yan po oh. Yun pa po oh. Ito, ito po pala yung dahilan kung bakit ayaw pong lumabas ng tubig. Yan. Ito lang po pala ang dahilan. Bali, ang gagawin ko po niyan ay bib-, bibilihan ko po siya ng goma, yung may spring. Yan. May nakalagay po kasi ditong goma na may spring para yung tubig po uh, hindi lumabas pagka may tubig. At pagka gusto mo naman siyang palabasin yung tubig, uh, ugutin mo lang po yung uh, spring na may os, lalabas na po na ng tubig. Yun po ang bibiling ko. Papakita ko na lang po mamaya. Ito po, kararating lang po natin galing po ng bilihan ng pyesa. Uh, hindi na po ako bumili nung goma na ilalagay dito, yung may kasamang spring. Gawa po ng aabot din po ng five hundred pesos ang gastos. Uh, sabi po kasi ng may-ari, papalitin din, papalitin daw din po itong hose na ito. Kaya ako na pong nagdesisyon na hindi ko na po itinuloy yung pagbili, yung pinaka-arang dito. Arang po kasi yon para hindi lumabas yung tubig, tsaka yung goma na may spring. Ang gagawin ko na lang po, uh, sisiguraduhin ko na lang po yung takip dito. Uh, ito po yon na lagyan ko na lang po na dito ng Teflon para hindi po dumaan dito yung tubig. At ito naman pong butas na to, kahit nakikita nyo pong sarado na, ay dodobling pa po ang pagkasarado para hindi po dumaan dito yung hose. Uh, pwede naman din po kahit wala yung uh, pinakaarang dito sa tubig, kahit wala yun, pwede naman po. Basta siguraduhin nyo lang po na wala pong dadaanan yung tubig para yung tubig dun sa was ay hindi mabawasan o mawala ang tubig. Ito rin po, eh, maglilik, maglilik test din po ako sa hose na to. Susiguraduhin ko rin po na walang tagas dito at dito po sa hose pang ito. Yan.
Papalitin ko na po yung hose dahil itong hose po na ito ay uh, nginatngat po ito ng mga langgam. Uh, marami po itong uh, butas na maliliit. Kagat po ito ng langgam, karamihan. Langgam po ang kumagat. Tanggalin ko na po ang hose. Ilagay ko na po ang hose. Mahirap po siyang isuksok. Kuha lang po ako ng langis. Eto na po, nakakuha na po ako ng langis. Ah, langisan po natin para hindi po mahirap ipasok. Mahirap pa rin pong ipasok. Isip po tayo ng paraan. Ayan, nakaisip na po ako ng paraan. Tatanggalin ko na lang po ito sa kanyang pagkakatornilyo para madali ko pong maipasok ang hose. Ito po. Natanggal ko na po. Suksok na po natin ang bagong hose. Yun. Yun po, oh. Madali ko lang pong, madali ko lang po siyang naipasok. Ganun lang po. Balik ko na po. Yun. Lagyan ko na po ng tape. Ito, Teflon po pala. Lagyan ko po siya ng Teflon para hindi po mag-leak ang tubig. Yan. At ito pong takip niya sa taas, uh, hindi ko na lang po ipapakita ito na na kuha po ako ng Glue, glue stick. Uh, dodoblehin ko po itong kanyang uh, harang na yung pangharang po dito, dodoblehin ko po. Meron na po siyang nakalagay. Ayan. Dodoblehin ko lang po. Walang po akong stick glue. At hindi ko na po ipapakita sa inyo kung paano ko po siya ginawa. Kung, uh, lagyan ko na lang po. Ito po, nalagyan ko na po siya ng stick glue. Ito po, pakita ko po ah. Ayan po. Para hindi po uh, dumaan dito ang tubig, inarangan ko po siya ng, o dinoble ko po ang harang. May, meron na po dating nakalagay dyan na harang. Nagdagdag lang po ako. Ibalik ko na po.
Nakakalambot na ako kasi siya. Hindi na magka. Hindi pa rin pa
Yan, okay na po tayo dyan. Ito pong mga hose po na ito. Yan po. I-liligtas ko po ito para makita po natin kung ito po'y may mga butas. Ito rin pong isa yung sa baba. Ito po, oh. Alisin ko po yung balot niyan. Ililigtas ko po. Papakita ko rin po sa inyo kung paano po ako magligtas. O kaya po kahit na nakabalot, kahit po hindi ko naalisin yung balot, basta ti-test po natin mamaya kung meron po itong leak. Ibuuin na po natin at pag nakabuo na po, at saka po natin iligtas. Buuin ko na po. Nilalagay ko lang po yung hose.
Maluto, wala na makadalang may mga makakare.
Ay, yung pump belt po pala. Sorry.
Ang mga, tanong tanak mga gamakdalo. Ang daya na mo.
Yun.
Atin ng hotdog.
I-connect ko na po itong hose na ito sa taas.
Ang daya ka to. Lista mo.
Lagyan ko lang po muna siya ng electric tape. Wala po kasi akong rugby. Tapos i-stick glue ko po siya mamaya. Lagyan ko lang po muna siya ng electric tape. Pwede naman po yun. Tapos stick glue ko po. Linisin ko na lang po muna itong kanyang suksukan ng hose. Punasan ko lang po muna. Linisin ko po. Yan. At gagamit na lang po ako ng uh, triban. Pangmotor po ito, pero pwede rin naman po ito. Wala kasi akong rugby. Ito na lang pong triban ang gagamitan ko pong pandikit. Pwede naman po ito.
Ito po, isusuksok ko na po itong hose.
Ano Ken? Ano naman ginawa niyo? Tabagay kalabas kaya kayo?
Uh, intay lang po natin na matuyo po yung linagay natin pandikit. Yung, yung triban po, ang ginamit nating pandikit. Yan po, linalagyan ko po siya ng glue stick. Makakatulong po yan para uh, hindi po matanggal yung linagay nating hose. Hintay lang po natin siyang matuyo. Ayan po, uh, subukan na po natin, mag maglilik test na po tayo. Kuha lang po ako ng tubig. Ah, hintayin nyo pong uh, mapuno ko po ng tubig ang washing. Lagyan ko na po. Uh, may na hindi ko pa man po napupuno yung washing ng tubig, eh may nakita na po akong leak dun sa baba. Uh, ipapakita ko po sa inyo, ano? Ayan po, oh. Ang lakas po ng tulo ng hose. Kailangan po yan, uh, matakpan lang po muna yan. Kung hindi po yan matatakpan, eh masisira po yung kanyang makina at mabilis pong mauubos yung tubig. Di po pwedeng ganyan. Ito pa po sa baba, oh, meron pa pong tumutulo, oh. Ang gagawin ko po dyan, gagamit po ako dyan ng stick glue. Dahil plastic naman po ito, uh, gagamit po ako dyan ng stick glue. Uh, hindi ko na po yan may papakita sa inyo na, na kung paano ko po gawin ng malapitan. Makikita nyo po ko pero hindi ko po na siya mako-close up. Gawin ko na po. Alisin ko po muna yung tubig.
Bagbagin ko po ulit. Ayan po, oh. Pagkatapos ko po uling lagyan ng tubig, ang dami po palang mga butas na maliliit na ang dami po, oh. Di po, ka, di po natin kayang bilangin yan. Sa dami po. Ang gagawin ko na lang po dyan, eh wala po kasi tayong pamalit dyan. Tsaka hindi po, hindi po ako sigurado kung merong nabibiling ganyang hose po. Ang gagawin ko na lang po, ang, na, ang naisip ko pong paraan, eh balutin na lang po ito ng tape. Yang nakikita nyo pong hose na yan, ito po, babalutin ko rin, babalutin ko na lang rin po ito ng tape. Hindi ko na po siya gagamitan ng stick glue, o marami po kasi yung butas. Ah, pwede naman po yun, yung babalutan na lang po ng tape. Wala naman po kasi ritong pressure o hangin na pwedeng uh, tumulak o ba, kahit po tape lang, hindi na po makakawala o makakadaan yung tubig. Babalutan ko na lang po siya ng tape. Kuha lang po ako ng tape. Ito po, nakakuha na po akong tape. Uh, tapean ko na po itong hose na to. Uh, matigas naman po itong kanyang hose. Kahit po uh, lagyan natin ng tape, hindi naman po ito mayuyupi dahil may katigasan po itong hose na ito. Dapat po ang pagtitape nyo, nyo ay sanib. Di po pwede yung may paktaw. Dapat po nakasanib po ang tape. Di bali pong marami yung mahubos ninyong tape, basta nakasanib lang po. Para wala pong daanan ang tubig, para hindi po siya mag-leak. Ito po, naka, na, na-tape na po natin itong isang hose. Ang gagawin pa po natin ay uulitin pa po natin yung pagtitape. Isa pang beses pa po ang ulit, uulitin po natin. Huwag na po tayong magtipid sa tape para hindi po masayang ang trabaho natin o yung ginawa nating uh, washing. Yan. Ganun pa rin po, dapat po nakasanib po ang tape.
Ayan po. Naitip, naitip na po natin ang isang hose. Yung isa pa po. Ito pong isang hose pa, titip din po natin. Tatanggalin ko lang po yung tornilyo para madali, madali ko pong maitape yung hose. Papatungan ko na lang po. Huwag ko na pong alisin. Punasan ko lang po yung hose. Lagyan ko na rin pong tape yung ikalawang hose. Ganon din po yung gawin natin kung paano po yung ginawa natin sa kabila. Dapat po uh, may san, maisanib po natin ang tape para wala pong daanan ang tubig. Ito po, medyo malambot po itong isang hose. Ang gagawin ko na lang po ay wag ko na lang po siyang uh, uh, batakin ang tape para hindi po mayupi yung hose. Ito po kasing isa, yung nauna, pwede po siyang uh, batakin o persahin ng bahagya ang tape. Ito po kasi hindi ko na po siya babatakin para hindi po mayupi yung hose. Ito po, uulitin po natin yung uh, tape. Hindi na po kasi ito kakasya, kaya gagamit na po tayo ng panibagong tape. Kuha lang po ako. Ilagay, ilagay ko na po. Ayun po, natapos na po natin balutin ng tape itong hose. Okay na po tayo dyan. Tetestingan na lang po natin. Maglilik test po tayo. Uh, tapean na po natin yung dalawang hose. I pag buuin ko na po, ipagdugtong ko na po sila para ma mai-test na po natin. Hindi ko na po ipapakita sa inyo.
Na naipagsama ko na po o nabuo ko na po ang washing. Doon po tayo sa harap. Pakita ko po sa inyo na meron na po itong tubig. Ito po, oh, may tubig na po yan. Yan po, oh. Igalaw ko po, no, para makita niyo po may tubig yan. Po, oh. Kita po ba? Yan, oh. May tubig na po yan. Ah, pupunta na po tayo doon sa likod para makita po natin kung tumutulo po, po, tumutulo pa po ba ang mga hose. Doon po tayo sa likod. Ito po. Nasa likod na po tayo at ititingnan po natin kung meron po itong tulo. Kung pumapatak pa po ba. Ito po, oh. Wala na po siyang patak o tulo. Nakuha po natin ng nagawan po natin siya ng paraan ah, na matigil po yung tulo. Ayan po, oh. Wala na pong tulo yan. Wala po, oh. Ayan po, wala. Ganun lang din po ang gawin ninyo kung sakali po na wala kayong mabili na ganyang hose at tumutulo po yung hose nyo, yung maliliit na hose na yan, yung nasa loob, i-tape nyo lang po. Tape nyo lang po. Pwede na. Kasi wala naman po kasing ano dyan, pressure para maghanap ng maghanap yung tubig ng dadaanan. Wala po kasing pressure yan. Yan po. Okay na po tayo dyan. Yun lang po. Dito naman po tayo sa hose. Kanina po, hindi po ito tumutulo. Pakita ko po muna ulit yung tubig. Yan po. Oh. Yan po. May tubig po yan. Bali, ang mangyayari po nito ay hindi na po dadaan ng drain. Wala na po yung drain na yan. Wala na po yan. Wala na po siyang control dito. Gawa po nung goma na may spring ay hindi po tayo bumili nun. Kaya wala na po control dito. Ang control na lang po niyan ay ito. Lagi na lang, lagi na lang po siyang nakataas. Pag binaba mo kasi yan, automatic na po yun, ma o lalabas po yung tubig. Gaya po nito.
Yan po, oh. Kita po ba yung tubig? Yan. Yan po. Kanina po hindi po hindi po yan lumalabas. Ngayon po lumalabas na po siya. Ibig sabihin po okay na po. Ayos na po tayo dyan.
At ganun nga lang din po ang ginawa ko dun sa washing. Kung nagustuhan nyo po yung aking video, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-share po at mag-like. Yun lang po. Salamat po sa mga nanonood.